Yun no, good morning mga kadadas. Ayan, good morning. Happy Sunday everyone. Ayan, panibagong vlog, panibagong yugto tayo ngayon sa ating pagbo-vlog. Ayan, for now, ano, uh, may pinasok akong uh, uh, delivery, delivery apps. Marahil kilala nyo na rin naman yun. Uh, ito ay Grab Express. Ayan, hanggat naghihintay tayo ng Grab passenger or Grab car sa, sa Grab. Ayan, kasi sarado pa ngayon, close pa ngayon yung ano, sa para sa passenger. So, first uh, trial to, dry run sa ating uh, Grab Express o Grab Delivery. So, titingnan natin kung ano magiging ano na to, resulta. Although may experience na rin ako sa pag-delivery sa Joyride before, kaya lang nga yun ay motor. So gamit natin si Mister D. Eh, naka-stuck lang dito sa parking. So kailangan na natin patakbuhin to, kawawa naman at baka masira lalo yung sasakyan kapag hindi napapatakbo, di ba? So yun mga kadadas, mga kagulong, mga kamanubela. Ayan, good, good morning. Ito si Dada's Vlog. Ayan, subukan natin tong bagong ating uh, apps na Grab Express. Ayan, ayan. So nininervyos pa ako, di ba? Uh, first day, first trial, first dry run. Ayan. Ito yung apps natin guys. Oh. <clears throat> Ayan, naghihintay tayo. Ay, kikita ba? Ayan, habang naghihintay tayo dito. Pero pababa tayo ngayon ng Manila. Andito ako ngayon sa Cavite. Ayan, pababa tayo ng Manila ngayon. Pero dadaan na tayo sa mga thoroughfare katulad ng Aguinaldo. Ayan, para maano na natin. Para baka may madaanan tayong booking. So, hindi ko pa alam kung paano yung proseso dito, no? Basta, yan, bahala na si God, bahala na si Lord. Basta, ano lang, uh, tiyagaan na lang to. And then, yun, pray, pray tayo na maging maayos today at sana makarami tayo ng booking. Bye-bye! Hanggang mamaya ulit. Babalikan ko kayo kapag mayroon na tayong booking. Bye-bye! God bless! Yun mga kadadas, after a long run, pinasukan din tayo ng booking, no? So hindi pa <laughs> natin alam do kung paano isi-settings. Ayan, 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 ayun. So kita nyo ba? Ayan, so yun. Thank you Lord, thank you Lord. Pinasukan tayo, so kakapain pa natin. Ayan, okay. Grab Express, go, go, go! So yun mga kagulong, mga kamanubela, mga kadadas. Kakadrop off ko lang ng ano, ng first First, first ever booking sa Grab Express. Ayan, dito ako sa Pindungo sa Makati. Ayan, medyo masikip lang yung area pero okay naman. Kasi ako naman, sanay naman ako sa mga ganitong critical na kalsada. So, yun, kung bago kayo sa ano, sa Grab Express, tapos Mahirapan kayo sa mga ganitong intersection. So make sure na ano, ingat kayo. Kasi syempre mahirap na magkaroon ng cause ng ano, aksidente. Yan, so yun. Okay, okay na. Okay na. Hanap ta ulit ng ano, ng second booking. Ayan, ayan. So dito ako palabas ako, papunta ako ng ano, Kalayaan. Ayan, ayan. Alright. Okay, okay, balik na lang ako mamaya. Ayan. So masikip talaga, pero ganun talaga, tiyagaan. At syempre kailangan diskarte. Ayan. Buti pinasukan <laughs> din ng booking. <laughs> Akala ko masisiro na ako. Alright, God bless. Ingat ang lahat. Mamaya ulit. Alright guys. Alright guys, ayan. Ayos. Sunod-sunod na yung booking. Pinasukan na tayo ng pangalawang booking. Ayan, pipick upin natin sa Libertad, Mandaluyong. Ayan, on the way na ako doon sa area. Yun, pag ano ko kanina, pag pag arrive ko kaagad, pagkatapos ko ng isang booking, yung first booking natin, pinasukan kaagad ako, ang bilis. Yun, sana tuloy-tuloy na to, di ba? Baka, mm, yan na, alam mo na, taga-tiyaga lang. Ayan, so go go na tayo, pupunta na tayo ng Robinson, ano, Sheridan sa may Libertad sa Mandaluyong. Alright, ayan na siya. On the way na ako. Ayan. Siya nga pala, nag-aaway kami minsan ni Google. Kasi pinapakaliwa niya ako. Gusto, gusto ko kumanan, may alam akong daan eh. <laughs> Kaya nagagalit siya. <laughs> Eh di ba, may, may alam ka mga shortcut. So pwede mong gamitin yon kapag gumamit ka ng Google Map. Huwag mo nang sundin siya pag alam mo may shortcut at alam mo naman pwedeng pumasok yung kotse na hindi one way o dead end. Ayan, ingat nga pala kayo guys sa mga dead end ha. Ayan, minsan kasi hindi natitre hindi natatrack ni Google yung mga dead end, may ginagawa. So kailangan ano, uh, maging wise ka. Pwede ka rin magtanong kapag hindi mo kabisado yung loob. Pwede ka magtanong doon sa mga sa diniliveran mo, sa mga tricycle driver. Yun lang, konting tip lang, pwede ka magtanong. Okay, para hindi ka ma mapunta doon sa akala mo maganda yung daan, tapos pagdating sa dulo dead end pala. <laughs> Alright, yun lang guys, update ko kayo pag na-pick up ko na yung ano, yung ating delivery. Ayan, grocery lang ulit, same lang kanina, kanina kasi grocery din eh. So ito grocery din. So kunti lang naman. Alright.
Many, many minutes later.
Yun na nga guys, ang hirap yan, almost forty-five minutes ako naghintay dito sa ano, Robinson Supermarkets dito sa may Libertad. Ay, ang tagal. Tapos uh, may mga adjustment na nangyari. Tapos si customer ang hirap tawagan, hindi makontak. So kung order naman po kayo sa Grab Express or ibang platform ng ano ng social media, tulad ng mga iba-ibang Joyride, makipag-cooperate naman po sana yung mga mo-order no, yung mga customer namin. Kasi katulad po ng ganun, uh, tinatawagan po ng staff ni Robinson tong si client, kaya lang supposed to be hindi siya kaagad nakikipag-cooperate at hindi niya sinasagot yung tawag. Uh, siyempre, siguro may mga something different na Alam mo na, busy, may ginagawa, pero dapat sana uh, kahit papaano makipag-cooperate. Ayan, para hindi po nahi, natatagalan yung, yung pick up at yung delivery kasi syempre uh, importante po yung oras para sa aming mga delivery. Uh, pasensya na po, sana maintindihan ninyo, no? Ayan, so right now okay na. Hi, thank you Lord. At papunta na ako dun sa ano, sa drop off location. Yun, malap- medyo malapit lang naman dito. Yan, ayan, papunta na ako guys. Yun, nakita nyo ba yan? So yun, tiyagaan lang talaga dito guys sa Grab Express. At uh, kailangan marunong kang dumiskarte sa pakikipag-usap sa ano, sa staff, no? Lalo pag mga grocery ganito, kailangan marunong ka kasi kung mainit yung ulo mo, eh mainit din yung ulo ng staff. So mag-aaway kayo. <laughs> Kailangan may proseso talaga. Ayan, so yun, sa awa ng Diyos eh, okay na. Thank you Lord, on the way na ako. Thank you, update ko kayo mamaya. Bye-bye.
A few moments later.
Yo, mga kagulong, ayan, update. <laughs> After a few minutes lang, mabilis naman yung biyahe, wala naman traffic. Ayan, nahatid na natin ang deliver natin dito sa ano, sa Floodway, dito sa may Midtown.
Take the next right at Victorio Ignacio, then turn right onto Sampaguita.
Okay, ano? Okay na. Grab, ang ingay ay Google, ang ingay mo ah. Ayan. Ah, okay na, so far okay naman. Okay naman si client at nagmingi siya ng pasensya dahil uh, hindi niya nga nasagot yung mga tawag. Ayan, so yun. Uh, ganun. Antay na lang ulit tayo ng ano, next booking. Ayan, sana makakuha pa tayo kahit mga dalawa, tatlo. Ayan, thanks God, thanks God, naging okay rin. Ayan, so dasal-dasal lang talaga. Thank you Lord, thank you. Okay. Yun, antay tayo ng uh, next booking. Andito na tayo ngayon sa ano, sa Floodway. Ayan, yan, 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 yan. Floodway na tayo guys. Ayan. So antay tayo ng next booking. Sana naman mabigyan tayo ng maayos ayos. Grab, Bikini Man. <laughs> Alright. Okay, next guys, update na lang ulit. Okay, thank you Lord. Ayan. Yun mga kadadas, mga kagulong, mga kamanibela. Ayan, sa awa ng Diyos eh, pinasukan pa rin, pinasukan na naman tayo ng booking, no. So pangatlong booking to. Ah, uh, pick up natin dito sa may Indomingo, uh, San Juan. Ah, Quezon City na to. Ayan. In between ng San Juan, Quezon City. Biyahe natin medyo malayo-layo sa Parañaque, Sucat, President Quirino Avenue. So medyo malaki ang fare na to. Ayan, so papunta na tayo dun sa area. Ayan, so dito ako sa San Juan. Yun, at uh, sana madagdagan pa. Ayan, salamat and uh, God bless. Mamaya ulit. Yun mga kadadas, ayan, na-pick up ko na yung uh, carton. Ayan, bali limang carton siya, hindi naman mabibigat. Ayan, sa likod ko. So hindi naman mabigat, uh, baliwala lang. And then, yun, on the way na ako sa ano, sa drop off location sa Parañaque. Yun, dito na nga pala tayo sa EDSA. Oyo.
So flowing okay, okay yung traffic, hindi masyadong uh, hindi, hindi masyadong matraffic at uh, okay, okay, okay. So yun, smooth tong pick up na to kasi sa condo. So pagdating ko doon, naka-ready na. Bilis lang, wala pang one minute, nakarga na. And then yun, alis ka agad. So yun, pag mga ganong pick up, yan okay. Sana tong drop off okay din para smooth at makapag uh, accept ulit ng another bookings. Ayan. Salamat! Bye-bye!
Magpatuloy ng isang kilometro, pagkatapos ay panatilihin kaliwa ang fork sa E D S A.
Yun mga kadadas, ayan, mga kagulong, mga kamanibela, ayan, okay na. Na-drop off ko na dito sa, sa ayan, okay na ba? Parañaque. It's my B F. Ah, mabilis ngayon ang transpo kasi ano, ah, hindi matraffic. Ayan, so sagot ni ni receiver yung ano, yung toll gate. Ayan, at uh, yun, maayos-ayos, maganda yung biyahe. Sa nakatatlo na ako, sana makakuha pa ako ng kahit dalawa. Yan, para boundary talaga, abot siya ng mga two K. Yan, sana ma-reach natin yung two K ngayon kahit kahit one eight lang. Ayan, para malabas yung panggas natin. At uh, makasave tayo bukas panggas sa gabi kasi may pasok pa ako bukas sa trabaho. Ayun, alright. Ayun, okay, okay, okay ang biyahe dito mga ka-Grab Express, okay. Sa tatlong biyahe mo pa lang kapag nabukingan ka na ng malalaki, uh, worth four hundred, three hundred, and then masama ka ng mga eight hundred, seven hundred. Okay na, what, what, what more pa kung madadagdagan pa ng, ng mga dalawa, tatlo, di ba? So yun, tanghali na kasi tayo napasukan kanina. Pero okay lang kasi first day of dry run pa lang naman to. So let's see, let's see na lang mamaya. Okay.
Yun mga kadadas, inabot na tayo ng gabi. Maliwanag ba? Kung maliwanag, sabihin niyo kung maliwanag. Ayan. So, so far, first day of uh, dry run natin sa Grab uh, Express, okay naman. Uh, medyo mahirap lang, tsaka matagal kang pasukan. Although linggo naman siguro ngayon, maraming hindi nag, uh, nagpapadeliver or order sa mga grocery. Pero okay naman. Naka one thousand one hundred forty-three din ako. May mali pa nga, pero okay lang kasi first time lang naman. Uh, marami pa tayo mga hindi alam kung paano yung collection, kung paano yung proseso. So yun, okay naman at uh, sa awa ng Diyos eh, nakauwi tayo ng maayos at walang incidents na nangyari. Yun. So nakatatlong booking lang, tatlo. Kasi kung nadagdagan pa sana ng mga dalawa, yun, kaya nating reach out yung ano, yung dalawang libo. Yun, let's see, let's see na lang kasi ano, mas maganda pa rin talaga kung kung makakapasok tayo sa ano, sa passenger, Grab car passenger, yun. Pero so far, uh, tiyaga-tiyaga lang naman to, itong dry run na to na ano, na uh, Grab Express, yun. Kakapain pa natin. Tsaka hindi pa naman tayo makapag full blast ngayon kasi may trabaho pa naman ako. So extra pa lang to ngayon linggo. Yan. Pero sa gabi siguro susundot ako kapag walang O T dito sa trabaho ko. Pero kapag uh, may passenger na, siguro I will do to passenger at uh, baka gawin ko ng for good yun. Uh, everyday na makapagbiyahe. Yun, let's see na lang hanggang sa susunod na pagbablog ulit mga kab kabiyahero, mga kagulong, mga kamanobela, and mga kadadas. Thank you, thank you, and God bless. Ito po na, uh, ito muna yung vlog ko for now. First day of uh, dry run ng Grab Express dito sa Grab natin. Ayan, sana maging uh, successful soon at maging maayos. Yan, sa mga nahihirapan, tiyaga-tiyaga lang at makakapa rin natin yan. Okay mga ka-Grab, mga ka-Grab Express, mga kagulong, ingat. Bye-bye.